Inanyayahan ko kayong mag-jogging dito sa Altaraza. Oh, tingnan nyo ang napakaganda ng view. Ang daming nagja-jogging dito. Kita nyo, napakalawak yung ikutan dito. Oh, yan, ang araw. Oh. Di katulad sa Neopolitan sa SM Fairview sa likod, medyo crowded na doon. Ang daming nagja-jogging. Kaya dito sa Altaraza na lang ang maluwag. So dito lang ito sa may Altaraza, sa may likod lang ng SM Tungko, Bulacan. Ayan guys, tara nang mag-jogging. Ayon yung paradahan ng sasakyan, motor at saka kotse. Isang ikot mo lang guys, mapapawisan ka na. Dahil halos isang kilometro ang isang ikot dito. Kaya talagang isang ikot pa lang, labas na yung pawis mo. Ayun yung STI College. Kaya yung mga naghahanap ng majoggingan na malawak at komportable at presko ang hangin, punta lang kayo dito sa Altaraza. Maganda, alas 4, andito na kayo. So, ayan guys, yan na, bye-bye na.